Pala, magandang umaga doon sa diwatang mukhang engkanto. Uh, lumaki ulo mo, lilipas ka na. Oo.
Isa ako na magpapatunay na lumaki na talaga ang ulo ni Diwata. Opo, tama kayo sa narinig nyo. Baka nagulat po itong mga supporters ni Diwata na ay kumampi ako kay Francis Leo Marcos at baka nabayaran ako ni Boy Singhot. Eh wala namang pera pambayad yan. Eh peking Marcos pa nga yan, di ba? Marami po kasing magpapatunay at mayroon pa akong ipapakita sa inyo na patunay kasi baka magalit sa akin si Diwata, nagawa-gawaan ako ng kwento, baka magalit sa akin yung mga supporters ni Diwata na sinisiraan po natin si Diwata. Pero ako po, may resibo, may proof na talagang lumaki ang ulo ni Diwata. Mismong dyan sa Pasay, maraming magpapatunay. At mismong sa Quezon City, mas maraming magpapatunay dyan na talagang ganon dyan sa Diwata Pares Overload. Eh mas maganda, ah, para maniwala po kayo dito sa mga pinagsasabi ko, eh panoorin nyo po itong ipapakita ko sa inyo na patunay. At nag-viral po yan ngayon dahil po dyan sa nangyari, meron pong isang vlogger, nag-vlog niyan, umabot na ng ten million views dahil po sa paglaki ng ulo ni Diwata. Sus talaga naman, maraming matutuwa ng mga bashers na ito. Eh ito, panoorin nyo po kung bakit o anong dahilan at bakit ko po nasabi. Ito yung proof. Ay, dito tayo kukuha ng proof sa mga taga, uh, taga Quezon City mismo. Kasi yung nasa Pasay ay nag-viral na po yun. Yung patunay nila ay ito. Ayan na. Nakita nyo?
Sana all.
Di ba? Ang laki ng ulo. Oh, di ba? Oh, sabi ng ano ha, Quezon City branch ng Diwata, kami mismo ang magpapatunay. Lumaki na talaga ang ulo ni Diwata Pares Overload fans page.
Sana all.
Sinabi nila yan. Ewan ba namin bakit nagkaganon? Ewan ko rin. Ako din, pagtanungin, ewan ko rin kung bakit nagkaganon. Eh nag-viral ngayon yan. O, patunay ha, ito, mga nag-viral na video. Ayan, million views. Yan ba yung sinasabing lubog na, hindi na pinag-usapan, hindi na sikat, laos na? Eh dahil sa paglaki ng ulo, crispy ulo, dyan sa Diwata Pares Overload.
Sana all.
Ayan, pinag-uusapan, dinudumog na naman.
Sana all.
Paano yan? Ano pang hinihintay nyo? Ay, subukan kung ano ang lasa ng crispy ulo ni Diwata dyan sa Pasay City. Eh bago pa kayo ma, ano, maubusan. Eh ubusan talaga dyan yung crispy ulo. Baka pagpunta nyo dyan ay hindi na available. Di ba? Pero siguro maraming stock yung mga yan, maraming ah, pinaghandaan din nila yan ni Diwata kasi kagaya ngayon, eh talagang nag-viral na naman yung crispy ulo. Yun yung sabihin na hindi totoo yung pinagsasabi ni Francis Leo Marcos. Yung sinasabi din dati ni Mystica. O, mga bashers niya yon ni Diwata. Pero totoo po ang sinasabi nila. Lumaki na nga ang ulo ni Diwata. At hindi lang yan, crispy pa. Subukan na. Hanggang dito lang. Thank you. Bye-bye.